O Inday, saan ka pupunta?
Hindi na mag-work relasyon natin, Badong. Iiwan na kita.
Hindi ko kaya, Inday. Pag umalis ka, maglalaslas ako.
<laughs> Ikaw talaga, Badong? Magpatuli nga, hindi mo kaya eh. Maglaslas pa kaya?
Kasama mo na naman yung pamilya mo, no?
Oo, dahil kailangan ako ng anak ko.
At ang ex mo, kailangan ka rin niya?
Huwag mo akong uumpisahan, Cassie.
Bakit hindi, ha? Bakit hindi? Bakit hindi mo sagutin yung tanong ko? Mahal mo ba si Audrey?
Huwag mo akong pipilitin sumagot dun sa tanong mo sa akin. Dahil baka magsisi ka na tinanong mo ko.
How could you do this to me?
No, how can you do this to me? Hindi ko makita anak ko. Iniwanan ko ang pamilya ko for you. I thought I was gonna be happy. Hindi na ako masaya!
Eman, I'm sorry. I'm sorry, please. Kaya lang naman ako ganun kasi sobrang mahal kita eh. Eman, Eman, please. Please, huwag mo ko iwan. Please, huwag mo ko iwan.
Kung talaga mahal mo kami, hindi mo kami matitiis. Ang sabihin mo, sarili mo lang iniisip mo sa Dubai. Dahil gusto mo, tingalain ka ng lahat para may pagmalaki ka dito. Yun naman pinaka-importante yun, di ba? Hindi kami.
Hindi mo alam. Wala kang alam. Wala kang alam, Erwin. Wala kang alam sa pinagdaanan ko to sa Dubai. Alam mo ba na pagdating ko doon sa Dubai, wala doon yung recruiter ko. Wala sumalubong sa akin sa airport. Palaboy-laboy ako doon sa Dubai. Wala akong alam. Hindi rin ako nakakuha ng trabaho kaagad. Kung ano-ano yung ginagawa ko para lang makakain. Ang hirap.
Kay tamis ng ating pagmamahalan. Akala ko lahat ay walang hangganan. Subalit ang kwento'y biglang nagbago. Lumimot ka sa ating pangako. Kahit kilig.
Ako ay nilisan mo. Puso ko ay hindi magbabago, pagkat ikaw ang lahat sa aking buhay. Magbalik ka, ako'y maghihintay. Ito ba ang guhit ng aking palad? Sa pag-ibig, ako'y sawing palad. Ganyan ba ang tapat na magmahal? Paglaruan at pagtaksilan. Kahit kilig ako ay nilisan mo, puso ko ay hindi magbabago, pagkat ikaw ang lahat sa aking buhay. Magbalik ka, ako'y maghihintay. Ito ba ang guhit ng aking palad? Sa pag-ibig, ako'y sawing palad. Ganyan ba ang tapat na magmahal? Paglaruan at pagtaksilan. Kahit kilig, ako ay nilisan mo. Puso ko ay hindi magbabago, pagkat ikaw ang lahat sa aking buhay. Magbalik ka.
Sumumpa kang ako lamang ang mamahalin. Yung pala'y pinadpad sa hangin. Sabihin mo kung sino ang tunay mong minamahal. Ako ba o siya na aking kaagaw? May kahati pala ako sa puso mo.
I don't know how I ever let before. You are my life, my destiny. Oh, my darling, I love you so. You mean everything to me. If you should ever, ever go away, I will be lonely till you cry. The sun above will never shine again. Did I wander in the sky?
Naalala mo ba ako? Kahit paminsan-minsan, nalulungkot ka rin ba? Nakagaya ko. Bakit nga ba nagkalayo tayo sa isa't isa? Nag-away sa sangbagay na walang halaga. Maligaya ka kaya ngayon sa iyong
Kung naa tay problema karon, maayo na lang suluhon. Kay kung ato ang istorya sa uban, dili pa tatabangan, ipanabi pa ta sa kadaghanan.